Ay! Tagal na agad. Wait lang. Innocent na naman. Pasok mga tropa, nandito nga ba tayo sa Murder Mystery two. Wow. Hanapin na natin. Tago tayo. Hide spike na. Ay, bawal. Bawal maduga. Oh, may ano. Akin na lang to. Ikaw maglala. Ay, sinaksak na doon. Please, huwag mo saksak. Ako pa yung target target niya. Panood natin sino killer. Ay, siya, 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 siya. Siya, oo nga, siya nga. Yung sheriff. Panood mo naman, di ka, di ka marunong mag-sheriff. Ba, di ka pa rin marunong talaga, no? Ah, takbo na tayo! Ah! Oh, lagot kayo sa akin. Ulo, andun na ah. Ah! Ah, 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 ah. Ano pala nakikita ko? Lapit to eh. Dahil naman. Ay, naku, katawan ko yun, no? Diba? Katawan ko yun, no? <laughs> Katawan ko yun, galing. Ayan, nakikita. Lusing. Daya. Bita. Hacker. Hacker. Mali. Hindi ganon. Hindi spell ng hacker ganon. Hindi ganon. Hindi ganon. Kuya, tulungan lang kita sa bitbit mo, tapos kunin ko eh. Ano kaya map? Mapa. Hindi tayo kay Dora. Ano to? Ano to? Instagram? Wag. Spider-Man ba yan? Spider-Man o si Bat? Sana please, murderer. Malas ko ata ngayon. Uy, buti. Di ako malas kasi may tataguan agad ako. Shh, wag lang kayo maingay ah. Wag maingay kayo, lagot ako. Ano ba makita dito yung timer? Hmm, nakikita ko sila. Kasi pagtingin mo dito, hindi talaga. Magtataka sila. Magtataka ikaw. Ba't ako dito yung nakikita? Oh, shit, man. Ka. Takbo! Tago, tago, tago. Baka ay ng murderer. Tapos bigla tayo saksakin. Got him! Got him. Ayan na yung ano. Basha. Basha. Yung mo yan, no? Oh, galing mo, bro. Nakahanap ko ba ng secret way? Oh, baby duckling. Thank you, bro. Tago ako dito. Ano to? Ayaw ko na basahin kasi tatamad ako.
Like to... No, sabi ko nga ba? Sabi ko na nga ba siya? Yung kanina, like suspicious. Ito ba yung anak niya? Diba? May anak niya? Patay na yan, joke. Patay ka din pala. Ah, pre. Ano ginagawa mo? Sugas mo yan, oh. Huwag ka maingay. Ay, ata. Ano din natin? Sino sheriff? Eh, uh, mali ka! Mali ka! Dapat paanuin mo. Nung karan nga na laro ko, ano eh. Nabaril ko agad eh. Mm, dami ng player. Seven player na lang pala. Konti na lang pala. Bilisan mo! Hindi, papay. Ayun yun. Grabe ng espada niya. Ng espada niya. Ay, side pala siya. Nasaan na yung killer? Nag-victory pa yung killer ah. Uy, sa likod mo na! Victory pa nga talaga. Magaling kang killer ka. Kit. Hacker pa. Hacker. Hacker. Paste. Ano yun? Ah, baka Pasko. Mali. Ah, baka P S. Mukha niya nga. Tapakan natin, anak. Tapakan natin to, oh. Anak niya, oh. Tapakan natin, oh. Na, na, na. Saan tayo pipili? Ano? Yung Philippines. Kung nagtatagalog dito? Yung tao. Wow! Nagtatagalog. Sabi ko, ay wala na, sorry. Oh, no. Yeah! Ba't kasi ako innocent lagi? Pwede naman killer. Ano yung... Parang kakadaan lang dun butiki. Please! Nasaan na naman ah. Oh! Oh! Uy! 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 Tago ko. Dito kayo. Kakainis dito ako. Paalisin niyo na ako. Tago na ako. Huwag lang kayo maingay ah.
Bigyan nga tayo. Guys, tanong ko lang. Paano ba makakuha ng diamond? Tanong ko lang, guys. Tanong ko lang. Paano makakuha ng diamond? Ayaw pa talaga maging victory. Ayoko na. Ayoko na tago. Give him, just give me my money, guys. Wait lang. Silip muna ako. Baka makasalubong ko yung killer. O itlog. Paglaga. Tapos kukuha din ako ng coins para pang ano, pambili ng donela. Oh, dito siya. A F A ko yari ako. Sige na nga, tara na nga. Lapit na oh. Uy, barilin mo kasi na maayos. Victory! Ah, victory! Yan dapat sa'yo sabi ko, boy. Barilin mo na maayos. Wait naman, paano mag-chat? Hindi ako. Wow, Tagalog. Hindi ako natulog. Eh di puyat ka. Hindi ka natulog. Ha? Puyat ka. Ha? Puyat. Puyat ka? Ha? Hala. Sasabihin ko sa'yo. Hala. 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 Lagot ka. Magkakasore eyes ka. Hala. Hala, magsasore eyes ka na. Patay ka. Pinapanood mo naman to. Subscribe ka na. Jekin mama lang. Wait lang ka. I'm innocent. Ay, wala akong knife. Dance muna tayo. Three dance. Tagalog. Ito naman siya, oh.
Lako talaga, wala. Oh, iniisa-isa na tayo. Huwag naman na, huwag na muna tayo mag-usap. Kasi na naman mag-isa-isa na tayo. Huwag na naman tayo mag-usap, please. Huwag na naman nag-assist. Pero na naman ag-assist. Kaya na naman friend na kita, sis. Oh, victory agad. Yes, nag-friend siya sa akin. Nag-friend siya sa akin. Yes, yes. Victory agad tayo. Galing mo. Eh, galing mo. Kaya natapak sa akin, ha? Laka, lagot ka. Hala, lagot ka, te. Makaka-sore eyes ka talaga lang, hindi ka natulog. Ah, dito tayo sa house. Paglako tayo dyan, oh. Nakakaano lang natin dyan, nakakapunta lang natin. Huwag na kayo mag-send ng ano Tagalog. Dumudugo ilong ko dyan. Hala, hindi dili. Sige, friend ko na kayo lahat. Baka kayo nagtatagalog lahat eh. Add, add, add friend. Oh, oh, gami. Grabe. Dami siya nasabi. Tara na nga. You like suspicious. Suspicious ka. Suspicious, suspicious. Oh, man. Oh, shit. Oh, man. So, yun. Shit, tago tayo, tago. Wag ka dyan. Nandyan yung killer. Pinapanood ko na, pag pinapanood nyo naman to yung mga friends ko kayo. Kahit English kayo, panoodin nyo to hanggang dulo. Tsaka nga pala may outing kami mamayang gabi. Walang killer. Kala ko, no, may... Dito na ako, muntik ka na ako, kakainis ka naman. Ano to? Ito, babalikan ko yun. May nag-join sa akin yung friend ko. No, my friend! No! Joke lang. Joke lang. Huwag niyo itong gagawin sa friend. No! Gosh! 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 Please! Please! Kaibigan tayo! Okay, mag magkaibigan. Ang magkaibigan, hindi nag-aasaran. May pa siya, oh. Ano ko ko nga? Di ba nagaling ubo ko, yes?
My friends, nandun na. No, siya pala yung sheriff! No! Eh, ba't ka kasi hindi agad nagbarel? Ha? Sinabi niya? Oy! Mura yon. Huwag niyo na basahin. Mura yon. Mura yon. Ito na sa taas ng puno. Ay, pu puno ba yun? Asta. Sabi mo sa akin na babon ba yan? Baha. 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 Ya, pwede na magta. Bawal pala. Uy, pwede dito. Isa, dalawa. Din lang tayo dito, basta. Huwag tayo magkikigulo. Pasok ka! Ba't walang sound to? Makamatay na lang ako? Please, naiwan ko. Please, makakamatay na lang sa killer. Killer, patay mo ako! Doon muna nagtatapos ang video na to. Kung nag-enjoy kayo, please and like and subscribe na kayo. At share mo na to sa mga tropa nyo. Bye-bye!